Ayan na, ililipat na yung Cocotech colony. Ililipat sa boxhive. Ayan na yung brood. Tingnan nyo naman yung brood. Ang laki ng brood. Ang liit lang pala. Yan. Maliit yan. Pero meron pa doon sa, ano niya, sa kalahating bao. Kaputol lang yan. Yan o. Zoom in. Zoom in. Wow! Ang dami. Ang daming brood. Oh, puno yung isang bagol. Grabe oh. Yan, tingnan mo. Tingnan nyo na. Ayan. Punong-puno yung bagol. Isang bagol oh, punong-puno ng brood. Grabe. Hinahanap namin yung queen cell or kahit prinsesa. Yan. Ganyan lang yung pag-alis sa bao. Dahan-dahan lang. Yan. Dinadahan-dahan lang siya. Tingnan nyo naman po kung paano alisin. Yan. Hindi po kamay ang pinang-aalis dyan. Kutsilyo po yung pinang-aalis sa brood. Yan. Ayan. Yung dating posisyon niya dyan sa original, pag ganito. Pag ganito siya. Kaya ililipat din yan para hindi mabaliktad yan. Pag ganyan din. Yan. Yan. Para hindi siya sure na hindi siya mabaliktad. Ganyan yung pag ano niya. Yan. Tcharan! Katulad lang ng posisyon sa ano, kasi nakaganyan siya oh. Nakaganyan siya, diba? Yung brood niya, ganun din. Hindi na binago para hindi baliktad. Kung sakali man naguguluhan kayo, yung kulay ng brood sa ilalim, dark brown. At yung sa ibabaw, light brown. Kung sakaling maguluhan kayo, di nyo sigurado kung baliktad o hindi. At yan na yan. Yan na po yung ano, yung dating bao na kinuhaan natin ng brood. Binalik ulit namin sa posisyon mismo niya. Pero kayo, bahala na kayo kung saan ang diskarte nyo, kung saan nyo banda ilalagay. Pero kami, binalik namin kaagad. Binalik namin sa original na ano niya, posisyon. At iyan, diba, tingnan nyo naman, oh, may pollen. Katabi ng pollen yung brood. Ayan, nilagyan niya ng propolis. Yung propolis dyan niya kinuha sa dating bahay nila, sa dating entrance. Yan, nilagay niya dyan sa ano, entrance ng naka-box hive. Yan, nasa malayo lang ako na posisyon kasi wala akong bee veil. Kaya nandito lang ako sa malayo, sinusum ko lang. Yan.
Ano yung mother colony. Yan. Ayan yung mother colony ilalagay natin dyan. At yan. At ayan naman yung ipapatong natin. Yung dating kapatong lang kanina. Ibabalik lang natin. Bali kasi yung ginawa natin, kinuha lang natin ng brood. Di natin nilipat lahat sa box kasi para mag-double na siya. Dalawa kaagad yung colony natin. Na pala yung bagong split. Yung galing doon sa mother. Yan. Yung galing doon sa mother. Ito na yung in-split. Yung kanina, diba? Nakita nyo naman. Tapos, yan na. Papunta na sila sa loob. Yan yung entrance nila, yung may butas niya. Kasi nilagyan natin ng propolis. Yung propolis galing sa may entrance nila, yung original entrance nila. Kaya sila, papasok na yan dyan. Papasok lang sila dyan, oh. Diba? Ang galing. Di sila naligaw. Basta may propolis. Naaamoy nila yan eh. At ito naman, oh. Galing din yun sa mother. Galing din dyan sa mother. Ayan. Pollen. Grabe ang pollen, oh. 5 bao pala yung ano, in-split namin. Ito yung ano, oh, yan. Kasama pa to. Yan, may pure honey, may halo, may pollen yan eh. Tapos yan, yan naman. Yung pollen kanina na galing dyan, nilagyan natin dyan. Nilagay natin ng konti. Hindi natin inubos, konti lang. Yan. Tinaktak, tataktak natin yung ibang tao. Yan. Nilagyan natin ng pollen. Kahit wala ng honey. Kasi doon sa ano, doon sa may pollen, medyo may nakaalo din ng honeycomb. Konti lang. Kasi pag marami, mababasa na yung brood nila. Sayang. Yan naman yung isang bao pa. Kalimang bao. Yan yung ikalimang bao. Yan yung laman niya. Yung isang bao kasi parang wala. Konti lang yung laman. Ayan. Diba? Ang tigas ng propolis nila. Wow! May pure honey! Akala ko pollen lang. Pure honey pala, oh. Wow! Galing. Mabilis talaga yung Biotech mag ano, produce ng honey. Mabilis din mas mabilis siya. At yung mga tao niya, oh, tingnan nyo naman ang mga tao, papunta na sa entrance, oh. Di sila naliligaw, oh. Naamoy nila yung ano talaga, bahay talaga nila eh. Pero yung propolis, yung nilagay namin, entrance mismo po nila. Hindi kung saan-saan lang na propolis, saan lang parte nila kinukuha. Yan. Yan naman ang honey.
Ito yung honey. Grabe. Lalagay din natin dyan. Yan na na-harvest natin. Kaya sa mga gusto mag-order ng honey, available po sa amin. Sa isang bao, pure ang honey niya. Oh. Yung ibang bao kasi may halong pollen. At ayan na, bali dalawa na yung colony natin. Dalawa na yung colony natin. Ayan. Yan ang yung mother, yung Cocotech. At eto na yung bago, new split. Ano naman oh, papasok na. Hindi talaga sila naliligaw. Grabe. Yan. At yan, dyan natin ilalagay. Papunta yung ano nila, nandun yung takbo nila. O, kahit nilipat na natin, sila papunta talaga oh. Di talaga sila maliligaw kapag may propolis. Yung propolis ay galing sa entrance. Hindi yung basta-basta kinukuha ng propolis sa ibang parte nila. Yung sa may entrance mismo. Hindi pwede kumuha kung saan-saan lang. At ayan na, lalagyan na lang namin yan ng bubong sa ibabaw. Kahit sako lang, kahit tarpaulin. Tapos lalagyan namin pabigat para hindi siya mahulog. Yung kinuha pala namin na propolis, kaya sila hindi naligaw. Talagang nasusunuran sila. Nagsusunod talaga sila sa box nila sa dating isa bagong split. Yung ganito po, ito mismo yung nasa entrance. Huwag po kayong kukuha ng tagiliran lang dyan or saan. Ito mismo po. Yan. Entrance mismo nila. Yung ididikit natin sa new split. At yung mother colony, kahit wala na. Kahit wala nang ganun. Kasi bumabalik talaga sila na dyan. Mas marami nga ang tao dyan. Kung marami ang tao dyan, mas madami dito sa mother. At yan pa. Yan na. Galing ah. Talaga sila. Papasok talaga sila oh. Papasok talaga sila. 30 minutes to 1 hour niyan, kalmado na yan. Lahat niya nasa loob na. Ayan yung mother at yun yung new split. Ito yung Cocotech na in-split natin sa box. Pero hindi namin inubusan ng brood to kasi magi-ano pa to, magi-improve pa to. Mas madami tayong may split kapag hindi natin iniwanan ng brood ang mother. Yung ginawa lang kasi namin split.
Para may susunod pa tayong maililipat sa box. Hindi natin inubos talaga. Yan na, papasok na sila. Papasok na. Yung split. Ayan, lahat sila papasok na sa bago nilang bahay. Yan. Ang galing, di talaga siya maliligaw. Basta may propolis na entrance. Yung entrance nila dati. Yan. Yan yung propolis. Talagang papasok sila, oh. Ang galing. Yan, nilagyan natin ng bubong. Lagyan din natin ng pabigat. Yan. Lalagyan din natin ng oil dyan. Dito, oil. Dito, palibot yan. Palibot yan lalagyan ng oil. Para sure na hindi langgamin yung bagong lipat na colony. Wow.